Magandang buhay po sa ating mga kamamigs at meron po ulit tayong vlog review. At ito naman po ay vlog ni Mygz Molino na pinamagatang ang pagkikita muli at ang pagpunta sa bahay ni Mura. At makikita natin sa larawan na nagpa-swab test muna ang dalawa bago sila bumiyahe papunta kila Mura. At sabi nga ni Mygz na ito ay negative ang kanilang resulta. At mga bandang alas tres nga ng hapon ay nagsimula nang pumunta sila kila Mura at ang unang checkpoint ay makikita nyo na ito ay sa Quezon Province. At mahaba-habang biyahe pa nga ang pupuntahan nila dahil ito ay nasa bandang Albay ang lugar nila Mura. At dumating na nga ang gabi at hindi na rin nila makontak si Mura kaya uh, sila rin ay naligaw at sila ay nagpaumaga na lamang sa bayan sa may plaza ayon kay Mygz Molino. At ang bahay nga nila Mura ay sa Guinobatan, Albay Province.
这次我真的睡着了。
At nang nag-umaga na ay mga ilang sandali na lamang ay nakarating na rin sila sa lugar nila Mura. At sinabi rin ni Mygz na iwan na lang muna nila ang sasakyan sa baba dahil uh, medyo mahaba-haba pa ang kanilang lalakarin papunta kila Mura. At ito nga ang tagpo kung saan nagkita na si Mura at si Mahal na sabi nila ay halos tumagal ng dalawang taon uh, din bago sila magkita muli. At parang masayang nag-reunion ang mga magkakaibigan. At dito ay nakikita nyo nagkukulitan si Mahal at si Mura. At sinabi pa niyang akala niya na hindi pupunta si Mahal. At uh, sabi naman ni Mahal ay surprise ito at niloka naman ni Mura na ito ay naging sopas. At ilang sandali pa nga lamang ay uh, nagsimula na ang paglalakad nila kay Mura na aabutin rin ng isa't kalahating oras o isang oras sa mga kapatid ni Mura. At makikita nyo rin na may kalayuan ang paglalakad at dahil nga si Mura ay hirap na rin maglakad kaya ito ay sakay ng motor ng kanyang kapatid. At nang sumapit na nga sila sa maputik na lugar ay inalis na ni Mygz ang kanyang tsinelas para ito ay hindi mahirapang maglakad. At ito naman ang parte na kung saan napagod na rin si Mygz paglalakad kaya sinabi nitong pahinga muna. At makikita nyo kung paano ito kinarga ni Mygz si Mahal habang ito ay nagpapahinga na nakaupo. At pagkatapos nga ng ilang saglit ay muling naglakad sila dahil medyo mahaba pa raw ang lalakarin ayon kay Mura. At dito nga ay inapagod na si Mygz at ibinaba na si Mahal para makapagpahinga muna sila. At biniro pa ni Mura na mga limang oras pa ang kanilang lalakarin.
At mga ilang saglit pa ay tuloy na naman ang lakad sa sinasabi nilang pagsubok sa pagpunta sa bahay ni Mura. At dito nga ay makikita nyo na rin na humingi na rin ng tulong si Mygz sa pamangkin ni Mura para matulungan si Mahal na makarating sa bahay nila. At nauna nga makarating si Mahal at si Mura sa bahay nito at si Mygz ay paparating pa lamang. At sa wakas nga ay nakarating na rin si Mygz at ito ay pawis-pawisan at mukhang talagang napagod. At agad itong nagmano kay Lolo at nagpasalamat sa mga kapamilya ni Mura, lalong higit sa pagtulong kay Mahal ng kanyang pamangkin para makarating sa bahay ni Mura. At nabanggit pa nito na malalakas ang mga pamilya ni Mura at sabi naman ni Mura dahil ito ay sanay sa mga trabaho. At dito nga ay tinanong ng dalawa kung gusto pa nitong makabalik sa pag-aartista at sinabi naman ni Mura na kapag siya ay malakas na ulit dahil nga sa kanyang nararamdaman sa paa dahil nga ito ay naaksidente nung nakaraan at uh, sinabi niya na medyo humina na ang kanyang paglalakad. At makikita naman natin na masaya si Mura na nakarating ang kanyang mga kaibigan kahit malayo ang kanyang bahay.
这一次我真的是找了。
At dito nga sa larawan ay makikita natin na si Mahal ay nagmano sa mga tiya ni Mura at nagbiro na siya ay sasayaw sa gitna. At mga ilang saglit pa ay nagpaalam na rin ang dalawa sa vlog nito at makikita mo na masaya din sila dahil nakapunta sila kay Mura sa kanilang kaibigan kahit malayo ito. At ang balita pa nga ay sila pa lang ang halos na artista na nakakabisita kay Mura. At hanggang dito na lang po ang ating review at lagi po tayong mag-iingat. God bless! Bye-bye!